Ah, kamay tayo, kamay, kamay, kamay.
Action!
<laughs>
<laughs> Meron naman po. Depende po sa ano. Wala.
Mm.
Sanay kami sa wala-wala.
Ito ang video namin bago kami mawala sa bundok. <laughs> Bago nawala sa bundok, no?
Tapos tayo nakapulot na maging mo.
At sa mga nakakakita dito, ayun na nga, ang tragic.
Layo-layo pa sa kalsada yung kainan.
So, ano nga pangalan, ma'am, ng lugar na to, ma'am?
Mount Balagbag po.
Ito, hindi, itong lugar na to.
Ah, Sitio Balagbag, Barangay San Isidro, Montalban, Rizal.
Ayan. Ito yung Mount Balagbag na pupunta. Ah, ito si Jo Marie.
Hello. Yan, nakarating ako Balagbag yan.
At, at pupunta tayo at maghahanap ng mutya.
Ah, Muncha, yan.
Dahil nasa bundok tayo.
Bundok marami.
Mm, kaya tignan natin. At syempre, um, tayo ngayon may mag-music video. Um, mag-shoot tayo ng ano, ng isang magandang kanta. At ito si Bossing. Uh, ready for the drone. Alright, kaway kaway. Ha? Secret pa yung title pala yun. Ay, ayokong banggitin. Nabanggit naman sa group chat pero baka pwede pang palitan eh. Ewan ko kung yun na ba yung pinaka-final. So, yun na. Kita-kita kami. Si Boss Philip. Ano si Ma'am. Bumili siya ng ano, ng cheap coffee. Magkano yun?
Five.
five pesos. Good for
Ano yun?
ha?
Ah,
One and a half.
discount na yun.
Kailangan na natin takbuhin pala para thirty minutes.
Almusal.
So, packet na kami. Yung Marie, nahihirapan na. Tara. Uh, behind the scene ng aming paggawa ng music video. Hmm. Pahinga muna kami. May tungkod na ako. Jo Marie. Pagka, Jo Marie?
Hello.
Ako pagod na. Dali ng paa. Sila, nauna dun sa taas na. Sa taas na sila. Pero kami, pahinga muna kami dito. Ay, kasama yung mga kuya dito. Pahinga muna kami. Ha?
New Year, ang dami umaakyat dito.
Maraming nagtama.
Mm-mm. Mga overnight. Dito, pag ganun. Sobrang lakas ng hangin.
Kapag palamig, pag madaling araw, no?
Opo.
Kalahati na kami.
Pwede rin po ano dito mag-overnight.
Kailangan ng tent lang, no?
Opo, tent lang.
Overnight, pwede daw dito, guys. So, kalahati na kami. Ang ganda ng view. Parang nawala din pagod ng konti doon. Alright. View sa taas. Pababa na kami. Ayan, Jo Marie. Jo Marie, ano, ano masabi mo sa taas?
Ah, nakakapagod. Haba.
Pero maganda naman yung view sa taas.
Haba naman. Pero okay naman. Enjoy naman. Minsan, uh, pagod din yung paa, pero tuloy-tuloy pa rin natin. Magsimula, mag-vlog.
Mm.
Okay.
Okay. Kaya ayun, mga kamaster, no? Sa mga, ito, pang beginners mountain trek pa lang to.
Hmm.
Sa, sa mga nagbabalak na mag mountain trek is, ito muna ang inyong subukan. Huwag muna kayong sumama sa mga kilala nyo na magagaling na. So, pwede kayong magpasama dito kung sino, kahit naman siguro expert na nagte-trekking sa mountain is ma-enjoy nila pa rin to kasi maganda yung venue, maganda yung location, lalo na sa taas, nakita niyo naman. Saka napakalamig. Ayan, by the way pala, no, um, um, sabi ni caretaker pala, ito pala ay isa ng private property. Kaya kung kayo pupunta dito, kailangan may dala kayong tubig. Kasi may hirap, mahirap dito kasi yung bilihan ng ano eh, ng may inom, lalo na sa taas. Kaya habang nasa baba pa lang kayo, bumili na kayo ng maiinom. Sa mga dyan naman na magbabalak for trekking na mga beginners is itry, itry nyo itong mountain na to. Is the best talaga. Okay? So, tulad ni ate, nakausap natin, napagtulungan natin na may bayad ang isang tour guide. So, may bayad sila. So, um, I suggest na kailangan may tour guide kayo para um, um, pa, ano, pangalawa, una para ano, para makatulong sila sa daan, puntahan nyo. Pangalawa is para malibang din kayo. Kasi maraming mga ano, maraming mga trivia na nakikwento si ate. Siguro pati na rin sa mga iba pang mga tour guide. So yun mga kamaster, no? Hanggang dito na lang muna ang ating video for today. And sa mga di pa nakapag-subscribe is please subscribe na. Ayan, bumababa na kami. Pababa. So bye-bye!